Ang posibleng sumunod na naturalized player ng Gilas kung sakaling matuloy ang 2 years ban ni Justin Brownlee, former Brooklyn Nets player Chris McCullough, walang pake sa bayad, may representa lang ang Pilipinas. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Sa ngayon ay mainit ang ating naturalized player na si Justin Brownlee sa mata ng ilang mga international testing agency dahil ngayon sa naging findings sa kanya sa kanyang doping test ay namimiligro ito na masuspinde ng 2 taon sa paglalaro ng basketball. However, hindi pa naman tapos ang investigasyon dahil meron pa tayong B-sample kung tawagin o second opinion. Dito ay malalaman kung 100% na gumagamit ba talaga si Brownlee ng ipinagbabawal na substance. Pero ayon kay Tagaytay Mayor at President ng Philippine Olympic Committee na si Sir Bambol Tolentino ay kung sakaling magpositibo pa rin talaga si Brownlee sa ipinagbabawal na substance ay meron pang huling baraha ito. Ito nga yung mga dokumento nitong medical na nagpapatunay na inaprubahan at alam ng Olympic Committee na nagtitake ito ng mga gamot para sa pagpapagaling sa kanyang injury. Pero pumunta tayo sa pinaka-worst na situation kung talagang hindi maaprubahan ang lahat ng apela ni Justin at masuspindi ito ng 2 years sa lahat ng basketball activities at competition even nga sa ating national team, ay sino kaya ang pupwedeng pumalit dito sa mga laro ng Gilas sa FIBA Asian Qualifiers Games? Well, basically ay kailangan natin ng isang naturalized player na tulad ni Brownlee na talagang makakatulong sa atin all around. Siyempre, isang naturalized player na magdadala ng ating pambansang kupunan sa panalo. May isang bata ngunit mahusay na malalarong lumutang nito lang bago ang Asian Games. Ito nga ay walang iba kundi ang 6'9" Atlanta Hawks center na si Onyeka Okongwu. Si Okongwu ay isang athletic big man na halimaw pagdating sa paint. Mapa-opensa man yan o depensa ay talagang maasahan ng young player na ito. Before, ang concern lamang sa laro ni Okongwu ay ang kanyang shooting. Pero since nakakadalawang season na ito sa NBA ay na-develop na ang iba pang mga skills nito. At ngayon nga ay may tira na ito sa tres. Pero ano-ano ba ang mga pupwedeng maging problema sa pagkuha sa player na ito ng ating national team? Sa willingness ay walang problema dyan dahil gusto naman talagang maging naturalized player ni Okongwu ng ating national team since lumaki nga ito sa isang Filipino community. Pero ang tanging questionable ay ang kanyang availabilities. Since active NBA player ito ay same as Clarkson lang din ang kaso niya. Malamang sa malamang ay pwede lang ito kung sakali ay sa World Cup. Another solution pa kung sakali ay ang isa pang malalaro na 101% willing na irepresenta ang bansa sa anumang tournament at magiging available palagi. Ito nga yung former NBA player na si Chris McCullough. Halos 2 taon na yatang nagpaparandam si C-Mac sa SBP para kuhanin ang serbisyo nito bilang naturalized player ng Gilas. Good thing ito dahil hindi nawawala ang willingness ng player na ito. Pero ang nakakalungkot lang para sa part ni C-Mac ay palagi lang itong na-snub. Kaya dumating na sa puntong sinabi ni C-Mac na gusto lang daw niyang maging naturalized player ng Gilas at hindi na daw ito tungkol sa pera. Meaning, hindi na issue kay C-Mac kung magkano ang ibabayad sa kanya. Ang may representa niya lang ang Pilipinas ay magiging masaya na siya dito. Kaya SBP or SMC baka naman, hindi ba?